Guys. Oh. Guys. Oh, nandito tayo sa Makati na naman, Makati City. Dito tayo sa siyudad ng Makati, guys. Yan, mga nagtataasang mga building. Yung mga view natin, guys. Oh. Nadaan tayo dito sa Ayala Avenue, guys, sa Makati. Yan po, mga nagtataasan mga building. Ang mga view na naman natin dito sa Makati. Kaya yan guys. Oh, mga nagtataasang mga building. Yung mga view natin. Kaya yan. Habang stop, ay kumuha muna ako ng uh, video ko. Para meron akong video ngayong umaga. Yan guys, yung ating view dito sa Makati. Uh, along Ayala Avenue. Ayan, nagtataas yung mga building guys. Yung ating mga background. Kaya thank you for watching guys. Sa ating pong mga video ngayong umaga. Thank you Lord sa trabaho naman na may binigay mo akong trabaho Lord. Oh, mayroon tayong pick up point dito sa Legazpi uh, Village. Kaya yan, nandito ako ngayon guys. At ayan ating pong mga view. Ikot natin ulit yung ating kamera. Ayan guys, pupunta tayo dito sa uh, Legazpi Village. Yan, yung ating pong view. Dito po sa pupuntahan nating lugar. Kaya yan guys. At salamat sa inyong panonood. Yan na naman, dito lang tayo. Uh, tayo po ay may pick up ako dito guys. Sa Legazpi.